Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya na mamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 Sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. At the Moment with Imee.
Ay, dito na kayo lahat. Hello, hello.
At the Moment with Imee.
Kumusta? Mga Kumusta lahat?
At the Moment with Imee. At the Moment with Imee.
Ayan, kayo. Thank you.
At the Moment with Imee.
Thank you Energy.
At the Moment.
Isang magiting na hapon, mga kababayan, siksik, liglig at umaapaw na kwentuhan, talakayan at kasiyahan ang naghihintay na rito sa ating lahat sa araw na ito. Dahil tuwing Sabado ng hapon, lagi ninyong pakatatandaan, aksyon, tulong, misyon. Yan ang ihahatid namin sa inyo, lahat ng mga sagot sa mga tanong na ano ba ang latest? Ano ba ang hottest topic? Ano ba ang uso? At the moment? Kahit ano pa yan, basta involved ang bayan, kailangan magka-moment yan. Ayan! Kasama na naman natin sina Ella Cruz at Julian Trono, ang ating hyper-energetic lovebirds na laging handa sa diskusyon, laging handa makinig, laging handang, teka nga, ano ba nangyari? Lagi na lang kayo nag-aaway.
Hi, Sen! Magandang hapon po!
Ay, good afternoon, Sen.
Oo.
Sen, ito kasi si Julian eh.
Oh.
Inaaway ako. Eh, hindi kasi kami magkasundo dun sa ire-reply sa mga followers namin.
Ha?
Hindi kasi ganito po yun, Sen, ano? Marami po kasi mga followers na nagko-comment sa amin kung ano daw yung mabilis na remedy sa mga sakit-sakit ngayong summer.
True.
Anong sakit-sakit?
Eh, di ba, Sen, gaya ngayon, magsasummer na, ang dami na naman nauusong sakit. Kaya ayan, ang dami po nagtatanong, ano daw gagawin nila?
Di tsaka, Sen, ang dami po nagsusulpot ng mga bagong sakit, yung mga kati-kati, yung mga ganun, oo.
Uy, sa balat. Oo, kung ano-ano.
Nakakabahala talaga, Sen. Sobra po.
So, ang dami rin pong lumalabas na ganito daw yung remedy nito, ganito daw.
Hala.
Ang dami, di na namin alam kung anong gagawin. Nakakalito na.
At ang nakakabahala doon, Sen, hindi po alam ng henerasyon ngayon kung legit ba o tama yung mga remedies na yun.
True. Say mo, Sen.
Ay, sige. Magandang topic yan sa ATM.
Asday Manang,
Asday manang?
Pwede rin, pero dalawang manang ang tatanungin ng ATM. Ano ang tama at mali? Sa aming pagbabalik, sasamahan muli tayo ng Yaya Ilocana. Sikat na kasambahay mula sa Made in Malacanang, Manang Biday!
Manang Biday!
Ayan, Beverly!
Manang Biday! Manang Biday!
Ayan, dito lang yan sa At The Moment with Imee. Yay! At ngayon, magiting nating tutuldukan ang mga usap-usapan tungkol sa mga sakit tuwing tag-araw. ATM!
ano ang tama at mali?
At
Ayan, ATM ang truths and myths tungkol sa mga summer sakit.
sasabihin namin ni Julia ng sakit?
At ibibigay ni Manang Biday ang kanyang remedyo o medyo remedy.
Aalamin natin ang pulso ng taong bayan.
At hahatulan ni Senator kung tama o mali.
Truth or myth ang ating nakasanayan.
Unang sakit. Ano ba yan?
Senator, ang unang sakit ay sore eyes.
Ay, oo nga, usong-uso yan pag summer. Minsan, makakasalubong mo, naka-shades gabing-gabi, akala mo, Japorms. Yung pala, makati ang mata, sore eyes. Naku, Manang Biday, anong solusyon dyan?
Ay, nako. Etong solusyon ko dito, minana ko pa to dun sa aking mga kanunununuan, yung aking mga lolo tsaka mga lola. Ito, kapag may sore eyes, hindi ba namumula, nangangate, pagkatapos nagmumuta,
Oo.
Mumuta.
nagluluha, ganyan. Kailangan bumalik ang puti.
Eh, itong solusyon ko, puti.
Oo.
Okay? And it is still the best for babies and also the best for sore eyes.
Puti.
Ang ating gamot dyan ay ang gatas ng ina!
Ah.
Tama o mali? Tama? Ah, tama.
Tama! Mali! Maling-mali! Sabi sa akin ng doktor na kaibigan ko, ang gatas ng ina ay talagang masustansya. Pero wag naman natin gamitin panggamot sa sore eyes. Baka lalong magdulot ng impeksyon. Ang tamang gamot sa sore eyes ay antibacterial eye drop. At ang sore eyes ay kusang gumagaling pagkalipas ng 1 hanggang sa 2 linggo.
Manang Sen, yung kapitbahay namin laging mapula yung mata.
Naku, iba naman yata problema nun, ha?
Naku, Manang Biday, huwag na natin yung pag-usapan. Eto na lang, ang susunod na sakit ay sunburn!
Ay, sunburn! Ay, nako, kapag ka mainit na ganyan, ganyan ang nangyayari sa akin kapag ka nagluluto ako, nagbaburn, nagbaburn, napapaso.
Oh, burn.
Ganyan.
Iba naman yun, sunburn.
Ganun pa rin yun. Burn pa rin yun, paso.
Yabang naman ito. Di ba sakit ng mistisa yan?
Oo. Ay, alam ko naman pong mistisa ako.
Parang di uso sa Ilocana.
Di?
Tignan mo naman.
<laughs> Ay, nakaw.
Oh.
Ay, ano ang gamot sa paso? I will tell you.
Ano, ano?
Ano?
Ah, alam, oh.
Yan! Toothpaste. Meron pang mint ito. Di ba tama? Oo, tama.
Mali! Tigil-tigilan na nyo yung paggagamit ng mga toothpaste sa mga burn-burn. Dahil ang tamang solusyon sa sunburn ay ang paggamit ng aloe vera o moisturizer na may aloe vera. At kung wala ka naman ito, ang pinakamadali ay cold compress sa sunburn. Ayan, kasama ng sabila yung cactus ba? Marami tayo nun.
Oo, marami tayo nun.
In fairness, ayan, pipitas-pitasin, ice na.
Yung pala yun.
Okay, Sen, ang susunod naman sakit na ating pag-uusapan ay pigsa.
Aray ko, Diyos ko.
Mainit-init.
Ang sakit niyan. Alam niyo, naalala ko noon, nagkaroon ako ng pigsa. Ay, alam mo ang ginawa ng nanay ko? Ito ang solusyon. Alam kong dito kayo sa lahat sa studio at mga nanonood dyan. Alam ko na alam na ninyo na ang solusyon sa pigsa ay ang bote! At hindi lang basta bote ah.
Alam na alam.
Dapat bote ng gin. Oo.
Oh, Gin Bulag forever.
Kasi ganito yan, Sen Ed. Yung nanay ko noon, kapag meron akong pigsa, paiinitin niya yan, bunganga na yan ng bote. Pagkatapos, pag mainit na mainit niya, ganyan niya doon sa mata ng pigsa. Oops, ganyan, aray ko ang sakit. Pero lumalabas na yung mata. O, tama ba ako? Tama!
Nako! Mali! Magkakasugat ka lang niyan. Ang dapat mong gawin sa pigsa, kumuha ng malinis na tela, ibabad sa maligamgam na tubig, dahan-dahan mong idiin yung tela sa pigsa ng mga 10-20 minutes. Gawin mo ito ng 3 hanggang 4 na beses sa isang araw. Huwag niyong pilitin na puputokin, napipilit yan sa mainit na bote. Ano ba? Delikado dahil tatalon-talon at lilipat-lipat yang maniwala kayo sa akin kasi pag pinersa ninyo maiputok yung pigsa, lalala at magkaka-impeksyon. Ano ka ba? Manang Biday, wag na yan.
Yan.
Afraid.
Ano naman pag may bungang araw?
Oh no.
Bungang araw, nagkaroon din ako niyan, Sen. Oo, ang kati, ang init, lalo na daw kapag ka daw, kain ka daw ng kain ng mangga. Dahil mag-ano ka, marami ka dito sa likod.
Oh.
Nako, ito ang solusyon ng bungang araw, walang iba kung hindi ang gawgaw! Ipapahid ninyo sa gaw, doon sa likod ninyo kung saan merong bungang araw.
Iyan!
Pagkatapos yun, mawawala yung kate, mawawala yung inyong init. Oh.
Manang Biday, pwede bang pasample? Saan ba ilalagay yung ayan pag nangangate?
Sampol-sampol ka dyan. Siyempre, kung meron ka dito sa iyong leeg, di yun ang lalagyan mo.
Leeg.
Kung meron ka dito sa kilikili, di lagyan mo yan.
Ah.
Oh, kung saan makate.
Kung nasan yung Makati, ganon.
Effective ba yan? Yan ba?
Tama? Tama ba? Tama?
Oh, mali daw eh.
Mali ka daw eh.
Ba't mali?
Mali daw.
Kanina ka pa mali, Manang Biday.
Ala ka na. Ala.
Mali kayo! Tama si Manang Biday. Tama ang gawgaw.
Ah.
Bago pa mauso yung mga prickly heat powder at mabisang solusyon ng bungang araw, ang gawgaw o cornstarch, samahan ito ng cold compress, epektibo, garantisado yan. Gumamit ng malinis na bimpo at ibabad sa malinis na malamig na tubig. Nako, siguradong tapos sa bungang araw.
Tama yan.
In fairness, tama.
In fairness.
Tama, tama.
Fairness. Ayan ah.
<laughs>
Sen, meron pa ako. Meron pa ako.
Kala ah.
Nako,
Pa.
Sen, maganda to.
Julian, ano na naman sakit yan?
Maganda tong ano na to.
Kadiri na naman if I know.
Ano naman po yung sakit na kuto at lisa?
Naku, yung mga bata. Oo nga.
Apo.
Hala!
Alam ko, ma'am, yan. Nagkaroon ako noon. Anya, nagado na ang dami.
Nakakainis yan.
Agad doon, dami-dami niyan.
Oo, nagado. Yung nanay ko noon, oo,
Naghawa-hawa sa classroom.
Totoo.
kwa, ang nanay ko noon, lagyan niya ako ng kwan, ng oil, baby oil, kasta.
Baby oil.
And then, kukunin niyang ganyan, urutin niyang ganyan, o kaya yung sasabihin niyang ganyan,
Coconut oil. Suyod.
May tumutunog.
Ginaganon.
Pag di tumunog, hindi patay.
Oh, hindi kailangan. Gaganon pa ng nanay ko. Ako naman, gaganon naman ako.
Ikaw talaga?
Kasi kung makaganon, makangudngod.
Oh, anyari?
Anong remedyo dyan?
Agpaiso dayta. Kaya ngayon, ang solusyon dyan sa mga kuto-kuto nga ganyan, walang iba kung hindi ang very effective nga suka.
Eh!
Eh, baho!
Sukang Iloko?
Oo, sukang Iloko kasi acid ito, masuffocate yung dagitay kuto ken lisa.
Kuto ken Lisa.
Wan, ah. Kaya nga, kahit kesa sa makalbo ako, magganito na lang ako, hindi ba?
Ah. Yan ang isa-shampoo.
Tama ba yun? Tama, tama. Tama ba? Tama.
Tama? Tama o mali?
Tama, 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 tama. O, tama daw, ma'am, tama.
May mali, may mali. May magsabing mali eh.
Mali! Mali ang suka. Lalo na sukang Iloko, baho-baho kaya natin yan. Sa totoo lang, ang pinaka-epektibo pa rin, suyod ng lola mo. Lalo na pag bagong ligo at basa yung iyong buhok, hindi makakakapit yung lisa at yung kuto. Sigurado, kapag malala na, edi pumunta ka na sa doktor, mahilap na dahil may medikasyon naman yan.
Yung doktor po ang maghinguto sa akin.
Ha?
Yung doktor ang magganyan sa akin.
Hindi! Bibigyan ka ng gamot, ipapahid dyan. Bira naman to. Pero wag mo gagamitin yung suka. Baka makilaw.
<laughs> Makilaw, masarap ang kinilaw, pero kinilaw na kuto at lisa, hindi.
Yeah! <laughs> Afraid! Kailangan talaga pumunta sa doktor pag malalang malala na at yung buong classmates at classroom nagkahawaan. Tama?
Tama!
Ayan, magbabalik po ang At the Moment with Imee.